Guys, welcome to my vlog. This is Queendolyn. For today's video, pupunta po kami ngayon sa Busay dahil mag maliligo po kami. At ito na po yung aming bukid. Oh, sobrang basa guys. Kita nyo yun guys. Sobrang ano ko na guys, yung tail ko guys. Oh, di ba? Tail pa ba yan? <laughs> Yan ang mga kasama ko, yung mga ate ko at yung boyfriend niya. At yung manghod ko nang doon. Oh. Say hi to my vlog sa mo, be.
Hi!
Okay guys, tingnan lugas sa dalan. Sana all putig tiil.
Murag, murag.
Sana all.
Baylo lang tag tiil, be.
Buyagan mo ba diri?
<laughs>
Sa ito mo, hindi ko na konti niya.
Kung puti na dyan na, di na dyan na siya maitom.
Magsapatos lang, no?
Hmm. Hindi, puti, hindi ko sa una.
Ako, ako yung una. Ako yung una guys.
Pagpanti talaga sa sapatos na.
Asa tagi?
Yari eh.
Hala, uy.
Here we go.
Ang limang na lang dito.
Okay. Si hi sa. Temay. Si hi.
Hi.
Naglakaw pa mi guys, mga usa pa ka oras among lakto nun para maabot na mo among destinasyon. Charot. <laughs> Oh my gosh. Ang O A ko naman. Hi guys. Pakita ko sa inyo yung view. Guys. Yan. Muna yung view guys.
Kami kay utan, I mean,
See hi. Hi, hi, hi. Okay guys.
Hi, haya, later.
Pa-music na ti Amay.
Magkatawa mo basta mo mo outfit ka mo aura kag adto. <laughs> Lahi ra gyud. Kani magtalag siya ra ka adto ano ba bawla.
Lubos-lubusin na. <laughs>
Lubos pati outfit. Aurahan bitaw da. Picture naman na ang mga kuan god parehas sa sipala wala na.
Itong una na kong anhin diri nga akong sapatos biyaan ako.
Ang nabiyaan na lubong man ti. Ay gibiyaan niya. Dili wala niya gibiyaan na, na lubong nalubong siya ba pagbira niya yan ang siya.
Nahuklo.
<laughs> Yung sapatos gibili.
Wala nga, tsinelas na ko, tsinelas guys. Dito pala tsinelas.
Pag kanina ko, yung nana po akong ikuan kay kang Queen Queen, sapatos ko din eh. Murag siya pong lagi. Sige, irag pa kuan.
Tingdalugas sa dalan guys. Okay guys, bye. Update ko lang kayo mamaya. Bye!
Hala oy, kuan dai. <laughs>
Hi guys. Okay guys, nandito pa kami ngayon sa daanan namin sa Lasang. Dahil yung iba kasi uno, maraming putog. Patag. Nagmo-model pa sila guys. Nagpicture picture pa sila guys. At ito po yung mga kapatid kong isa. At yung isa doon, ng doon, pumatong doon. Okay, bye guys. Update ko lang kayo mamaya. Hi guys, update ko naman kayo. At nandito na kami sa Busay. Ayan guys. At ito po yung mga kasama ko guys. Hindi kinaya yon. So, <laughs> last slide sila guys. At ipakita ko sa inyo ang view guys. Sobrang ganda. Yan po. Oh. Yan po ang ate ko. Tay, gibalot na to nimo!
Ah, dito ako.
Oh. Okay guys. Ate sila.
Diba lang ko?
Hi! Sel, hi.
Hi, I'm so tired.
Oh. Ayan. Hindi kina. Ayan.
Nabasa mo?
Tapos, <laughs> ako na sila guys. Oh.
Hi.
At okay guys, nandito na kami!
Oh! Ay, sa camera!
Guys, sobrang nakakapagod pero nag-enjoy naman kami dahil sobrang ganda dito.
Kaya mo
Okay, tara!
Dalog kahit water ko.
Update ko lang kayo mamaya guys.
Paano to?
Maligo muna kami guys.
Bahala ka.
Ako yung kapatid ko guys, naliligo na guys. Hindi naka, hindi siya natakot guys. Alam mo ba yon? Ako hindi nga marunong lumangoy, siya marunong. Nakakaingit naman talaga guys, diba? <laughs> Yan guys. Nandun pa sila sa taas. Dahil sobrang nakakapagod sila. Video, video. <laughs> See guys. Okay, ayan na po sila. At ito po yung guys sa kabila guys. Oh, yung sa kabila guys, sobrang ganda talaga oh. Bang! Okay. Okay! Let's go! Hello guys.
Yan po ang kapatid ko guys. Okay, bye guys! Update ko lang kayo mamaya! Guys, tapos na po kami. Guys, update ko na po update ko kayo. Nandito na po ako ngayon. Tapos na po kami napag nagpicture guys kanina. Dyan, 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 dyan. Nagpicture po kami at nandito po ako sa taas. Nandun sila sa baba. Naliligo. Hindi kasi ako marunong lumangoy guys. Kaya ayoko. Nandito lang ako nakahintay sa kanila. Basa na din ako. At doon sila guys. Ipakita ko sila sa... Oh, nandun sila guys. Di kasi makikita eh. Yan. Yan sila guys. Say hi to my vlog! Uh, yun na sila guys. Na. Ah. Yan guys. Naiwan ako dito guys. Di kasi ako marunong lumangoy eh. Nakakaawa. Yan po guys. At nandito lang po ako. Say hi! Yun po sila guys to. Lumangoy na sila guys. Ako nandito lang nakatira. Sa taas. Dahil di ako marunong lumangoy. Hi guys! Yan po guys! Hi! Say hi! Yung kapatid ko po guys na lalaki, nandyan po. Marunong po siyang lumangoy. Say hi to my vlog! Say hi! Hi to my vlog! Na hi! Say hi to my vlog! Bakit ayaw mo?
Ah, tugnaw lang tayo.
Sobrang lamig guys! Parang sobrang lamig talaga dito. Oh my gosh! Wala akong jowa! Wait lang, wait lang. Wait lang guys, pakita ko. Sana all may jowa. Sana all may jowa. Diba? Ang sweet nila guys, tingnan nyo. Samantalang ako, wala namang jowa.
Te, te.
What?
Kita nga, naka-order si Ate Guante.
Unsa man?
Ano ba?
Ha?
Order ba ka?
Unsa man? Unsa order na ako? Unsa order man ako? Ha? Biya na kami, di ka maligo. Wabay kay sa Nina. Wabi kay sa Nina. Oh, sobrang lamig guys.
Download ko kahapon.
Hi. Unsa man?
Beans, da ako ang gilit.
O makaligo, te? Naligo na magubasa ng ginagawa ko.
Ikaw, nakabibi ang beans katong kuan ba katong <laughs> tawad ka kataan. Yo, doon ko.
Wala, tawa na.
Hala, gitrapo no niya sa basa. Dinaga ni basahan eh. Ano na be? Nabasa na lang tayo.
Lagi, picture ko sa cellphone be.
Ha?
Lubak lagi.
Okay, picturean ti ka mo cellphone.
Nada na sa bata katong color pink yan.
Wala na usa na ko na kalabas na din ako.
Okay, wait guys. Picturean ko muna yung kapatid ko guys. Ay, video di ay, sorry. Wait! Guys, nag-update na pud ko. Charot.
Hello guys, welcome back to my channel.
Okay guys, sobrang nakakapagod talaga yung pinuntahan namin dahil sobrang layo. At saka nahihirapan na din ako guys, kaya dito na lang tatapusin ko yung video ko. Kaya thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel and click the notification bell for more update of our upcoming video. Bye bye. Bye bye ninyo tanan. Bye bye, bye bye, bye bye. I love you all. Keep safe. Love you more. <laughs>